Ang mga nilalang na tinatawag nating anghel ay isa sa mga pinakamatagal ng bahagi ng paniniwala ng sangkatauhan. Sa bawat panahon at bawat kultura, may iba't ibang anyo silang isinusuot. Minsan mga tagapagtanggol, minsan mga mensahero, at minsan mga simbolo ng pag-asa. Paano nga ba nabuo at nabago ang ating pag-unawa sa mga anghel? Bago pa man magsimula ang mga relihiyon, mayroon ng mga imahe ng makapangyarihang nilalang na may pakpak. Sa Mesopotamia, kilala ang mga lamaso bilang malalaking estatwa na may katawan ng toro o leon, pakpak ng agila at ulo ng tao. Ang mga nilalang na ito ay nagsisilbing tagabantay ng mga palasyo at lungsod. Ito'y sumisimbolo sa kapangyarihan at proteksyon. Sa Babylonia, binanggit ang mga Apkallu, mga nilalang ng kalahating Diyos na nagdadala ng karunungan mula sa langit. Samantala sa Egypt, ang mga diyosa tulad ni Isis at Maat ay inilalarawan na may malalapad na pakpak na nakabukas para niyakap na nagbibigay ng proteksyon at balanse sa mundo. Hindi pa sila tinatawag na anghel, ngunit dito nagsimula ang imahe ng mga tagapagbantay at tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng banal. Sa Hebrew Bible, lumitaw ang mga malakim na ang ibig sabihin ay mga mensahero. Sa simula, sila ay nagmumukhang ordinaryong tao. Ang tatlong dumalaw kay Abraham ay itinuring na mga anghel na naghatid ng mahalagang balita. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumalim ang kanilang papel. Sa Book of Daniel, ipinakilala si Gabriel, ang pangunahing tagapagpahayag ng Diyos. Siya ang nagdadala ng mga mensahe na may malalaking kahulugan sa kasaysayan ng Israel. Kasabay niya, nakilala rin si Michael bilang makapangyarihang mandirigma. Ngunit si Gabriel ang laging inilalarawan bilang boses ng Diyos sa piling ng tao. Sa mga aklat tulad ng Enoch, lumitaw ang konsepto ng mga bumagsak na anghel o tinatawag na Watchers. Dito rin nagsimulang magkaroon ng malinaw na pagkakategorya ang mga hukbo ng langit. Nang ipatapon ang mga Hudyo sa Babylonia, naimpluwensyahan sila ng mga paniniwalang Persyano. Dahil dito, nadagdagan ang kanilang pananaw tungkol sa mga espiritu may iba't ibang ranggo at tungkulin, isang ideya na nagpatuloy at naging mahalagang bahagi ng Kristyanismo.
Nang dumating ang Kristyanismo, isinama nito ang tradisyong Hudyo tungkol sa mga anghel at mas lalo pa itong pinagyaman. Sa New Testament, muling umangat ang papel ni Gabriel. Siya ang nagdala ng mahalagang balita kay Maria tungkol sa pagsilang ni Jesus. Sa puntong ito, naging malinaw na si Gabriel ang susing tulay sa pagitan ng langit at ng tao, ang anghel na may hawak ng pinakamahalagang anunsyo sa kasaysayan ng Kristyanismo. Sa paglalim ng teolohiya ng simbahan, mas naging maayos ang pag-unawa sa mga anghel, partikular na si Pseudo-Dionysius, isang pilosopo ang nagtala ng siyam na antas o hierarchy ng mga anghel. Nagsimula ito sa mga nilalang na pinakamalapit sa Diyos, tulad ng mga seraphim at cherubim, at nagtatapos sa mga anghel na itinalaga bilang tagapangalaga ng bawat tao. Noong Middle Ages, tinalakay ni Saint Thomas Aquinas ang kalikasan ng mga anghel. Tinawag silang pure spirits o mga dalisay na espiritu na walang katawan ngunit may katalinuhan at kakayahang kumilos. Sa sining ng Renaissance, doon nakuha ang imahe ng mga anghel na kilala ng marami, magaganda at mapayapang nilalang na may pakpak, may korona ng liwanag at nakasuot ng puting kasuotan. Subalit kung babalikan ang Biblia, makikita ang mga orihinal na paglalarawan na hindi kahanga-hanga at nakakatakot. Mga nilalang na may maraming mata, apoy at mga umiikot na gulong gaya ng nasaksihan ni Propeta Ezekiel. Sa Koran, malinaw na inilalarawan si Jibril, ang kapareho ni Gabriel sa tradisyon ng Judaism at Kristyanismo, bilang pinakamakapangyarihang anghel. Siya ang naghatid ng pahayag ng Koran kay Propeta Muhammad. Bukod kay Jibril, may kanya-kanyang mahalagang papel ang iba pang mga anghel. Si Mikael ang nangangalaga sa kalikasan at nagbibigay ng sustento, samantalang si Israfil ang hihinga ng trumpeta sa araw ng paghuhukom. Samantalang si Azrael, na kilala rin bilang anghel ng kamatayan, ang tumatanggap sa kaluluwa ng tao sa sandali ng pagpanaw. Mayroon din mga anghel na nakatalagang magtala ng lahat ng gawa ng tao, mabuti man o masama, na magsisilbing saksi sa huling paghuhukom. Sa Europa, nagbago ang pananaw sa mga anghel sa pagdating ng Reformasyon. Hindi na gaanong binigyan diin ang detalyadong hierarchy. Bagkus, itinuro ang ideya ng personal na guardian angel na nakatalaga sa bawat individual.
Nang dumating ang panahon ng Enlightenment, naging mas rasyonal ang pananaw ng tao. Para sa ilan, ang mga anghel ay hindi na literal na nilalang kundi mga simbolo ng moralidad, kabutihan at inspirasyon. Sa makabagong panahon, patuloy na umiiral ang mga anghel sa parehong pananampalataya at imahinasyon. Sa literature, ginamit ni John Milton sa Paradise Lost ang mga anghel at bumagsak na anghel sa isang dakilang kwento ng kosmikong laban. Sa paglipas ng libo-libong taon, maraming anyo ang isinusuot ng mga anghel. Sa sinaunang panahon, sila ay tanda ng proteksyon at kapangyarihan. Sa Judaism at Kristyanismo, naging malinaw ang kanilang papel bilang mga mensahero ng Diyos. Sa ilalim ng Islam, sila ay mga lingkod ng liwanag na tapat sa kalooban ng Maykapal. Sa modernong mundo, sila ay simbolo ng pag-asa, inspirasyon at minsan ay rebelyon. Mula sa mga pakpak ng ramaso hanggang sa mga imahe sa pelikula, patuloy silang sumasabay sa pagbabago ng ating kultura at pananampalataya. Ang kwento ng mga anghel ay hindi lamang tungkol sa mga nilalang na nasa langit, kundi isang salamin ng ating sariling pangangailangan bilang tao. Kailangan natin ng proteksyon, ng mensahe mula sa banal at ang simbolo ng mga pag-asa sa harap ng hamon ng buhay. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.